Good day mga agaw, isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Uh, welcome naman po dito sa aking channel, Agaw Senior. Una sa lahat agaw, shout out ko na rin po yung lahat ng aking mga subscriber dyan, sa mga silent viewers ko po dyan. At sa lahat ng palagi pong nakasubaybay nitong aking channel at nanonood, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga agaw. Uh, ngayon agaw ay kukumustahin natin yung mga sisiw na bagong inilipat ko dito. Yung mga sisiw na bago kong hiniwalay doon sa kanilang inahin para masanay na po sila na sila-sila na lamang po. At mapabridan ko na rin po yung kanilang nanay o inahin ilang linggo mula ngayon. Ito na po yun sila agaw. Bali, ang nandito ngayon agaw ay walo lamang po yung sisiw na maliit dahil yung isa po ay nagkasipon. Andun po, eh, hiniwalay ko po para hindi na po makahawa dito. At yung apat na malalaki na ay nasanay na rin po agaw na meron silang kasakasamang mga maliliit. Yan. Minsan na naman po ay kanila pong tinut- tinutuka yung mga maliliit pero hindi naman po umabot sa punto na kanila pong halos babalatan na sa pagtutuka. Yan. Bali yung isa agaw ay unti-unti na pong gumaling yung hiniwalay ko na nagkasipon. At kung makikita ko po na medyo nawawala na yung kanyang sipon at nakadilat na yung mata, ay ibabalik ko na rin po yun dito para magkasama-sama sila. Yan. <clears throat> Tsaka itong mga breeders ko dito agaw ay pinahinto ko muna ng pagpapangitlog dahil wala po akong inahin na maglilimlim. Ito po yung susunod na palilimlimin ko agaw. Ito yung inahin ng mga sisiw na maliliit, yung bagong lipat. Yan, maganda po yung maglimlim. Bale, pag nangingitlog po sila, ay yung itlog nila ay inuulam po namin. Yan. Kasi po agaw, pag pinaitlog ko ito, then wala pong inahin na naglilimlim at hindi ko po ito mapasabay, Ang other option naman po agaw ay i-incubate ko, pero sayang po pag nagpa-incubate ako ng kukunti lamang na itlog, lugi po ako sa kuryente. Umaandar yung incubator tapos kukunti lamang yung itlog, nasa dalawampung piraso, tatlumpung piraso lang yung maisalang ko, ay lugi po. Kaya palimliman ko na lang pag ganitong, pag ganito lang kakunti yung itlog na makukuha ko. Pero pagdating ng araw agaw, itong mga manok na to, yan, yung mga palapit ng mangingitlog, ay siguradong i-incubate ko na ito lahat dahil marami po ito. Bali, itong mga baguhang inahin agaw, ito sila, ay makapag-average pa ako ng itlog na ten to fifteen per day. Kasama na po itong mga breeders ko po dito, yung itlog nila. Kaya hindi na lugi kapag ini-incubate ko. Pero for the meantime agaw, ay palimlim muna ako. Meron naman po ako ditong dalawang inahin na marunong pong maglimlim. At maganda po yung kanilang estilo sa paglimlim dahil nakapagpapisa po sila ng mga itlog. Yan. Yan mga agaw, hanggang dito lang muna itong video ko. At saka maraming salamat po sa inyo patuloy na suporta at panonood. God bless po sa inyo lahat at saka keep safe po kayo palagi.